Ayan mga idol. Tangki ng tubig yan mga idol. Lagi, deposit ng tubig. At ito naman yung mga uh, damage. Ito. Ayan o. Bahay ng amo ko pangatlo. Pinapagawa yung mga idol. Ayan. Dinugtungan. Para lumaki. Pati sa loob. Inaayos. Mayaman talaga. Ayan. Ginagawa. Meron naman gumagawa sa kabila. Yan, loob niya. Yan. At ito naman, lagyan na ng tubig din mga idol. Pailalim. Yan. Laki yan mga idol. Ah, damage. Basura na yan mga idol. Wala na. Pero, yan, ang loob. Yan o, damage na yan. Lahat. Mga parador. Tatapon na yan mga idol. Pati ito, tatapon din yan mga bowl na yan. Wala na yan. Ito yung bahay ng ano, pangalawang asawa niya. Yan. Thank you for watching. Bye bye.